Pambentahin natin. Pag may aso pa naman, oh. Malaki na. Tama. Walang basura.
Yeah, yeah.
Vlogger pala to.
Ganyan po ba kayo ng ano?
Opo, ya. Opo.
Ha?
Ano?
Yeah.
Vlogger.
Bibili po kayo ng ano eh. Bili po kayo ng tubig.
Tubig? Opo. Bibili po kami ng tubig kaso po wala po kami tubig.
Ah, sige ya. Uwi po muna kayo sa bahay namin.
Kuya.
Ha?
Sige po. Maraming bahay.
Oh. Sige oh. Kawawa naman oh. Mga batang ano oh.
Kaya magkakakalirong daw sila.
Mga kalsadong batang oh. Mga bata, dito kayo. Bahay namin. Mga bata, dito kayo. Mga bata.
Dito po tayo.
Dito pa tayo. Wala po ka wala pa tayong ano eh. May tao po sa labas. Kawawa naman po kayo. Dapat po nagtutulungan tayo. Nagmamahalan. Diba? Tama po ako, diba ya?
Oo. Opo.
Kuha po kayo ng ano. Pang ano, tubig nyo. Sige po ya. Magbibigay na lang po ako sa inyo po. Pera ko yo. Yo, pera ko po.
Rari na.
Ayo, nakatulong po to.
Thank you po. Ano? Thank you po.
Pakita mo yung pera oh.
Kuya. Pambili na ako.
Kaka-pera na po sila oh. Wawa naman po. Mga batang hindi nakapagtapos. Mga batang hindi nakapagtapos.
Oh, may basura pa dito.
Sa ang basurahan oh. Pulutin nyo oh. Oh, sayang oh.
Sayang lahat siya to.
Tapon mo, tapon mo.
Sayang.
Tapon oh.
Ito.
Yun oh.
Saan?
Kuhain nyo oh. Pangbenta nyo oh, sa ano, mga matatanda oh.
Saan? Pagbenta natin.
Sige po ya.
Ayun po, ang dami oh.
Kuha po kayo ng mga ano, pangbenta. Tapos magmamakaawa po kayo sa ano, mga tao po ah.
Ang babaho. Kunin mo to.
Kawawa naman po kayo. Ganito ya, tuturuan ko po kayo. Magmanalak. Sino po marunong magmanalangin dito sa...
Po.
Ah, ikaw po. Ah, dito po kayo. Dito po kayo. Yeah, dito po kayo. Dito po kayo. Ikaw manalangin nyo. Para sa akin na bukasan nyo. Kawawa naman di.